Nalantad ang nakakabaliw na puhunan ni Musk sa Pilipinas. Tulad ng alam nating lahat, naghahanda si Elon Musk para sa isang malaking pamumuhunan sa Pilipinas. Pero teka, hindi ito para sa mga kadahilanang iniisip mo. May itinatagong motibo dito, isang malaking bagay na talagang kailangan mong malaman. Kaya itanong natin, bakit Pilipinas? Sa dami ng mga bansa sa mundo, bakit itong islang bansa ang napili ni Musk? Bakit hindi Indonesia, Malaysia o kahit Cambodia? Medyo kakaiba, di ba? Na siya ay tumutok sa lugar na ito sa Southeast Asia, lalo na kung isasaalang-alang mo ang laki nito, GDP, at iba pang mga economic marker. Hindi ka ba nagtataka o nagdududa sa tunay na plano niya? Kung oo, hindi ka nag-iisa. At sinisigurado kong malalaman mo ang mga sagot. Alamin natin kung ano ba talaga ang dahilan ng biglaang interes ni Musk sa Pilipinas. Kung nag-aalala ka sa kinabukasan ng ating bansa, ito ay isang kwentong gusto mong pakinggan. Pero bago tayo pumunta doon, kilalanin muna natin ang lalaki sa likod ng mga balita. Sino nga ba si Elon Musk? Kilala natin siya, di ba? Ipinanganak sa Pretoria, South Africa, si Musk ay umakyat sa tuktok bilang isa sa pinakamatagumpay na negosyante ng ating panahon. Siya ang utak sa likod ng Tesla na nagpabago sa industriya ng electric car at ng SpaceX, ang pribadong kumpanya na matapang na nangunguna sa paggalugad ng kalawakan. At hindi lang doon nagtatapos. Si Musk ay kasangkot din sa maraming tech ventures. At noong Oktubre ng 2022, inako niya ang kontrol ng Twitter na ngayon ay tinatawag na X, private. Madalas ihambing si Musk sa mga maalamat na American innovators tulad ni Steve Jobs o Henry Ford. Pero may mas malalim pa tayong dapat tingnan, lalo na ang kanyang interes sa Pilipinas. Noong 2021, naging headline si Musk bilang pinakamayamang tao sa mundo na nalampasan pa si Jeff Bezos. Mula noong Pebrero ng 2024, hawak pa rin niya ang titulong iyon. Kaya, di ba medyo kakaiba na biglang nagpakita ng interes ang pinakamayamang tao sa mundo sa pamumuhunan sa Pilipinas? Ano kaya ang nagtulak sa kanya dito? Balikan natin ang 1995. Isipin mo ito. Si Elon Musk na may dalang tanging 6 million US dollars at kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Kimbal ay sumabak sa kanyang unang malaking negosyo, ang Zip2. Hindi lang basta startup ito. Ang Zip2 ay isang kumpanya ng web software na idinisenyo upang tulungan ang mga pahayagan na magkaroon ng online city guides. Isang ideyang medyo rebolusyonario para sa panahong iyon.
Fast forward 4 na taon, at noong 1999, binili ng Compaq ang Zip2 para sa napakalaking 341 million US dollars. Pero hindi nagpahinga si Musk. Ginamit niya ang kanyang kita at itinaya ito sa X.com, isang fintech startup bago pa man ito naging popular. Sa kalaunan, ang XCOM ay sumanib sa Confinity na nagdadalubhasa sa mga paglilipat ng pera, at ang kombinasyong iyon ay naging tech giant na kilala natin ngayon bilang PayPal. Bagamat itinulak palabas si Musk bilang CEO ni Peter Thiel bago pumasok ang eBay at bumili ng PayPal sa halagang 1.5 billion US dollars, hindi siya umalis ng walang dala. Umalis si Musk na may 11.7 million US dollars mula sa kanyang bahagi sa kumpanya. Pero siyempre hindi dito natatapos ang kwento ni Musk. Noong 2004, sumabak siya sa electric car industry bilang isa sa mga unang mamumuhunan ng Tesla Motors. Hindi lang siya nag-invest ng pera, nagtrabaho siya ng husto, naglagay ng 6 million US dollars at nagkaroon ng aktibong papel sa paghubog ng kumpanya. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, hindi lang basta nagtagumpay ang Tesla, ito ay lumago, naging pinakamahalagang automaker sa mundo. Nanguna din ang Tesla sa solar energy salamat sa pagkuha ng Solar City. Huwag nating kalimutan ang 2002 nang itinatag ni Musk ang SpaceX. Nagbuhos siya ng 100 million US dollars mula sa kanyang sariling bulsa para sa pakikipagsapalaran. Pinapakita kung gaano siya ka-dedicated sa pagtulak sa mga hangganan ng space exploration. Pero iyon pa lang ang simula ng kwento ni Elon Musk. Ngayon tumuon tayo sa pagkuha ni Musk ng X, dating kilala bilang Twitter. Ito'y isang mahalagang bahagi ng kwento. Maaari itong magbigay ng pahiwatig kung bakit ang paparating na pamumuhunan ni Musk sa Pilipinas ay hindi diretso. Ang Twitter, ang social media powerhouse na kilala natin ngayon, ay itinatag noong 2006 nina Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone at Evan Williams. Naging publiko ito noong Nobyembre ng 2013 na nakalikom ng 1.8 bilyong US dollars sa paunang pampublikong alok nito. Sumali si Musk sa Twitter noong Hunyo ng 2009 at di nagtagal naging isa siya sa mga pinaka-influential na boses doon. Fast forward sa Abril ng 2022 at biglang nagbago ang lahat ng mag-invest si Musk. Agad siyang nakakuha ng 9% na stake sa kumpanya. Naturally, inalok siya ng Twitter ng upuan sa board na tinanggap ni Musk para lang magbago ang isip niya makalipas ang ilang araw. Ngunit si Musk ay hindi nagpapabagal.
Sa isang matapang at hindi inaasahang hakbang, nagpadala siya ng liham sa board ng Twitter na nag-aalok na bilhin ang buong kumpanya sa $54 bawat bahagi. Ang board na nahuli ay sinubukan lumaban sa pamamagitan ng paggamit ng isang diskarte sa tabletang lason, isang depensa na idinisenyo upang pigilan siya sa pagtaas ng kanyang stake. Ngunit determinado si Musk. Nang bumalik siya na may dalang $46 billion na alok, ang board ay sumuko at tinanggap. Gayunpaman, nagbago ang mga bagay noong Hulyo ng 2022. Biglang sinubukan ni Musk na lumayo sa deal na sinasabing ang Twitter ay nagtatago ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga pekeng account. Ang sumunod ay isang mataas na pusta na legal na labanan sa Twitter na nagdemanda kay Musk upang pilitin siyang dumaan sa pagbili. Pagkatapos ng mga buwan ng legal na drama, sa wakas ay nakontrol ni Musk. Pagsapit ng Oktubre 28 ng 2022, opisyal na pinalitan ng Musk ang pangalan ng kumpanya sa X. Ngunit habang lumalabas ang alamat na ito, maaaring naitanong mo sa sarili mo, bakit pinagdaanan ni Musk ang lahat ng problemang ito para makuha ang X? At bakit hindi na lang niya sinabi sa simula pa lang na gusto niyang angkinin ang buong bagay? Ang mga sagot sa mga ito ay maaaring magulat sa iyo. Ngayon ang nag-aalab na tanong, gagawin ba ni Musk ang parehong estratehiya sa kanyang pamumuhunan sa Pilipinas? Siya ay isang taong kilala sa pagtulak ng mga hangganan, paghamon sa mga kritiko at pagyanig sa buong industriya. Tingnan mo na lang kung ano ang ginawa niya sa PayPal, Tesla, Solar City at SpaceX. Tumaas ang kanyang yaman sa pamamagitan ng pagdomina sa ilan sa mga pinakakumikitang sektor. Kaya maaari bang maghanda si Musk na gawin ang parehong bagay sa Pilipinas? Makikita ba natin siyang itinutulak ang pagsasapribado ng mga serbisyo publiko, lahat sa ngalan ng pagpapalawak ng kanyang imperyo? Suriin natin ang mga detalye ng mga iminungkahing plano ni Musk sa Pilipinas. Marahil ay narinig mo na ang buzz tungkol sa pagpapalawak ng SpaceX sa Southeast Asia, kung saan ang Pilipinas ang nangunguna. Ang malaking ideya ni Musk ay magbigay ng satellite internet sa mga negosyo at gobyerno na ginagawang ang Pilipinas ang una sa rehiyon na nakakuha ng mga serbisyo ng SpaceX. Ngunit narito ang tunay na tanong, ito ba ay isa pang hakbang sa playbook ni Musk upang dominahin ang isa pang industriya o may mas malaking bagay sa paglalaro? Manatiling nakatutok dahil nagsisimula pa lang ang kwento. Ang Pilipinas, kasama ang higit sa 7,000 mga isla, na marami sa mga ito ay malayo at bulubundukin, ay nahaharap sa isang mabigat na hamon pagdating sa broadband coverage. Idagdag pa ang katotohanan na ang bansa ay hinahampas ng humigit kumulang 20 tropikal na bagyo sa isang taon na kadalasang nakakasira ng imprastruktura at napuputol ang komunikasyon sa pagitan ng mga isla at lalawigan. Ngunit narito kung saan pumapasok ang Starlink ng SpaceX. Sa malawak na network ng libu-libong satellite, nag-aalok ang Starlink ng solusyon sa pamamagitan ng paghahatid ng internet access sa mga lugar na mahirap maabot, lalo na sa panahon ng mga natural na sakuna. Ngunit may higit pa sa kwentong ito. Bakit talagang interesado si Elon Musk sa Pilipinas? Maiuugnay kaya ito sa murang paggawa ng bansa? Sa average na buwanang sweldo na humigit kumulang 500 US dollars, maaaring tinitingnan ni Musk ang pagkakataong mag-tap sa lokal na workforce upang i-maximize ang kanyang mga kita na naglalagay ng mas maraming pera sa kanyang sariling mga bulsa habang posibleng sinasamantala ang mga mapagkukunan ng bansa. Kaya, ang pamumuhunan ba ni Musk ay tunay na tungkol sa pagtulong sa Pilipinas? O isa lang itong hakbang para patabain ang kanyang ilalim? Ang kwentong ito ay malayo pa sa pagtatapos. Isa pang layer na dapat isaalang-alang ay ang political landscape sa Pilipinas. Katulad ng Estados Unidos, ang mga politiko doon ay madalas na sinusuportahan ng mga makapangyarihang oligarko na may malalim na mga interes. Ginamit ni Musk ang kanyang impluwensya para impluwensyahan ang mga politiko at itulak ang mga batas na nakikinabang sa kanya habang posibleng makasira sa mga interes ng bansa at sa mga tao nito. Ito ay isang katanungan na nagkakahalaga ng pagtatanong. At ano ang tungkol sa real estate? May usapan na ang Musk ay maaaring lumubog din sa merkado na ito. Ngunit ang malaking tanong ay nananatili. Tunay nga bang mapapakinabangan ng Pilipinas ang kanyang mga pamumuhunan sa real estate? O isa lang itong paraan para madagdagan ang kanyang kapalaran? Hatiin natin ang mga potensyal na pakinabang at tingnan kung saan ito maaaring humantong. Hatiin natin ang mga kapanapanabik na posibilidad ng potensyal na pamumuhunan ni Elon Musk sa real estate ng Pilipinas at kung ano ang maaaring maging kahulugan nito para sa bansa. Isa, pagpapalakas ng ekonomiya. Isipin na ang Musk ay nagbuhos ng napakalaking halaga ng kapital sa ekonomiya ng Pilipinas. Ito ay maaaring humantong sa mga bagong pagkakataon sa trabaho, mas mataas na paggasta ng mga mamimili at isang pangkalahatang pagsulong sa paglago ng ekonomiya. Ito ay tulad ng isang shot ng adrenaline para sa lokal na merkado.
Pangalawa, pagbabago sa infrastruktura. Kilala sa kanyang mga groundbreaking na ideya, maaaring ganap na baguhin ni Musk ang laro ng real estate sa Pilipinas. Mag-isip ng mga sustainable at futuristic na proyekto sa infrastruktura tulad ng mga eco-friendly na gusali, matalinong lungsod o kahit hyperloop na mga sistema ng transportasyon na maaaring muling tukuyin kung paano nakatira at nagtatrabaho ang mga tao. Pangatlo, pag-unlad ng lungsod. Habang patuloy na lumalaki ang mga lungsod tulad ng Maynila, nahaharap sila sa mga hamon tulad ng kasikipan at kakulangan sa pabahay. Ang pamumuhunan ng Musk ay maaaring makatulong sa paglikha ng mga bagong sentro ng lungsod o paghinga ng buhay sa mga umiiral na na nagpapagaan ng presyon sa mga masikip na lugar. Pang-apat, abot kayang pabahay. Ang pagiging affordability ng pabahay ay isang mahalagang issue sa Pilipinas at maaaring pumasok si Musk upang gumawa ng pagbabago. Sa paggalugad ni Tesla ng mga makabagong pamamaraan at materyales sa pagtatayo, maaari tayong makakita ng mas maraming Pilipino na nagkakaroon ng access sa home ownership. Ikalima, pagpapalawak ng tech hub. Sa pagsakay ng Musk, maaaring maging hotbed ang Pilipinas para sa mga tech hub at innovation center. Maaari itong makakuha ng talento sa teknolohiya at mga startup na magpapalakas sa reputasyon ng bansa bilang nangungunang manlalaro ng tech sa rehiyon. Anim, pagpapalakas ng turismo. Ang mga proyekto ng Musk ay madalas na nagiging mga atraksyon sa kanilang sarili. Isipin ang isang futuristic na papanatiling lungsod o kahit isang spaceport sa Pilipinas. Maaari itong humila ng mga turista mula sa buong mundo na nagbibigay sa lokal na ekonomiya ng malaking pagtaas. Gayunpaman, huwag nating palampasin ang epekto sa kapaligiran. Bagamat ang Musk ay kampiyon sa sustainability, ang malakihang pagpapaunlad ng real estate ay maaaring may kasamang makabuluhang mga panganib sa kapaligiran na dapat nating isaalang-alang. Ang Musk ay kilala sa kanyang pangmatagalang pananaw at matapang na ambisyon. Ang pamumuhunan na ito ay maaaring maging bahagi ng isang mas malaking plano upang pagtibayin ang kanyang presensya sa rehiyon, posibleng humahantong sa mas maraming pakikipagsapalaran sa renewable energy o transportasyon. Ngunit sa kabila ng mga kapanapanabik na benepisyong ito, may mga potensyal na nakatagong gastos na maaaring negatibong makaapekto sa Pilipinas at sa mga mamamayan nito. Ano ang mga posibleng downsides na ito? Maghukay tayo ng mas malalim at galugarin. Ang mga pamumuhunan ni Elon Musk sa Pilipinas at kung ano ang maaaring maging kahulugan ng mga ito para sa bansa.
Gentrification at displacement. Isipin mo ito. Ang mga pamumuhunan ng Musk ay maaaring magpadala ng mga presyo ng ari-arian na tumataas sa ilang mga kapitbahayan na nagtutulak sa mga residenteng mababa ang kita sa labas ng kanilang mga tahanan. Maaari nitong palalimin ang hindi pagkakapantay-pantay ng lipunan na mapipilit ang mga marginalized na komunidad mula sa mga sentro ng lungsod at ang kanilang mahahalagang mapagkukunan. Pilit ng imprastruktura. Larawan ito. Ang mga malalaking proyekto sa real estate ay naglalagay ng higit na presyon sa umiiral na imprastruktura, mga kalsada na bumabara, lumiliit ang mga supply ng tubig at mga sistema ng imburnal. Kung walang maingat na pagpaplano at pamumuhunan upang i-upgrade ang mga sistemang ito, maaari itong humantong sa mas malala na kasikipan at mga isyu sa kapaligiran sa mga mataong lungsod. Pagkasira ng kapaligiran. Kapag umusbong ang mga bagong pag-unlad, kadalasang nangangahulugan ito ng paglilinis ng lupa, pagputol ng mga puno at pagsira sa mga tirahan. Ang mga proyekto ng Musk ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kapaligiran, lalo na kung sila ay nakapasok sa mga sensitibong lugar o nakakatulong sa polusyon sa ating hangin at tubig. Pagguho ng kultura, maaaring burahin ng mabilis na paglago ng lungsod ang mga tradisyonal na kasanayan sa kultura. Ang mga ambisyosong pag-unlad ng Musk ay maaaring mas nakatuon sa modernisasyon kaysa sa pag-iingat na nanganganib sa pagkawala ng pagkakakilanlan ng kultura at mga makasaysayang lugar na nagpapangyari sa Pilipinas. Monopolisasyon sa imprastruktura. Ang isa sa mga pinakamalaking alalahanin ay ang potensyal para sa monopolizing critical na imprastruktura. Kung ang mga pamumuhunan ng Musk ay humahantong sa puro kontrol sa mga sistema ng transportasyon o mga grid ng enerhiya, maaari nitong pigilan ang kompetisyon at pagbabago, sa huli ay makakasakit sa mga mamimili at sa ekonomiya. Pagsasamantala sa paggawa. Ang pagpapaunlad ng real estate ay kadalasang umaasa sa isang malaking manggagawa, kabilang ang mga manggagawa sa konstruksyon at mga migranteng manggagawa. May panganib dito. Ang mababang sahod, hindi ligtas na mga kondisyon sa pagtatrabaho at ang pagsasamantala sa mga mahihinang manggagawa ay maaaring maging karaniwan. Kakapusan ng tubig.
Nahihirapan na ang Pilipinas sa kakulangan ng tubig, isang sitwasyong pinalala ng pagbabago ng klima at mabilis na urbanisasyon. Ang mga pag-unlad ng Musk ay maaaring higit pang magpahirap sa mga mahalagang mapagkukunan ng tubig na humahantong sa matinding kompetisyon para sa kung ano ang natitira at posibleng mga salungatan sa mga lokal na komunidad at mga interes sa agrikultura. Pagkawala ng lupang pang-agrikultura, ang agrikultura ay mahalaga para sa supply ng pagkain ng Pilipinas. Kung ang mahalagang lupang pang-agrikultura ay gagawing urban na mga lugar, maaari nitong bawasan ang produksyon ng pagkain at lumala ang kawalan ng seguridad sa pagkain sa katagalan. Kaya ano sa tingin mo? Ang pamumuhunan ba ng Musk sa Pilipinas ay magdadala ng mas maraming benepisyo kaysa sa mga kakulangan? O makasasama ba ito sa bansa at sa mga mamamayan nito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba.